Mura po ang mga rekado at malasa ang ulam natin ngayon, mga kaibigan. Ang nakikita niyo pong ginagamit ko rito ay isang kahon ng chicken stock. Parang 4 na tasa po ang laman. Ang inilagay ko po ay 3 tasa. Kung wala kayo niyan ay tubig na lamang at asin siguro o kaya toyo ang ipamalit nyo. Ayos na rin po yun. Siyempre, hindi po mawawala ang oyster sauce. Ito po ay 1/4 cup, measuring cup po ng oyster sauce ang inilagay natin para may konting alat at saka may konting tamis. Pagdating naman po sa alat ay toyo, 2 kutsarang toyo ang ilagay nyo. Timplahan nyo rin po ng pamintang durog, kalahating kutsarita, at habang iniintay po natin kumulo ang ating sarsa, sa isang maliit na baso po maglagay tayo ng 3 kutsarang cornstarch at lagyan po natin ng tubig. Tunawin po natin yan. Yan po ang pangpalapot natin dito sa ating ulam na ginagawa. Mga 5 minuto po natin pakukuluan yung sarsa dahil medyo madami-dami kong ginawa eh. Ayan po'y kumukulo na. So dahan-dahan po nating idagdag itong ating tinatawag na slurry. Katitik po lamang at habang kumukulo eh, halo po ng kaunti. Ayos na po yan. Habang lumalamig eh, lumalapo. Oh, ito po ang toge. Di po ba'y mura-mura ang toge ng kaunti? Ang nakikita nyo po ay 3 tasa ng toge. Ang ibinabanto ko naman mainit na mainit na tubig. Yun naman pong katabi, eh 1.5 tasa po ng ginayat na repolyo. Lagyan din po natin ng mainit na tubig. Ilalagay ko po ito sa microwave ng 3 minuto para lumambot po yung mga gulay. Kung wala po kayong microwave, pwede nyo pasingawan o kaya naman ipakuluan nyo ng mga 2-3 minuto para lumambot at magkalerot-lerot po yung gulay. Papalamigin po muna natin yan. Gumamit na po kayo ng isang maliit na palanggana. Tapos pigain nyo ng maiging maigi yung inyong repolyo. Kinakailangan po talaga walang tubig at tuyot na tuyot. So kung kaya nyo po na pigain talaga ang inyong toge, gawin nyo po. Zucchini. Itong zucchini gagawin po natin ay gagayatin po natin. Kung mahal naman po ang zucchini sa palengke, eh huwag nyo na pong lagyan. Lagyan nyo po ng sibuyas na mura, extra firm na tokwa. Din po, ang tokwa matubig. So talagang pigain nyo ng matindi. Po ba'y may sesame oil? Kung meron po kayo, lagyan natin ng 2 hanggang 3 kutsara. Timplahan nyo na po ng konting asin, pagkatapos ay konting asukal para may tamis factor po. Lagyan na rin po natin ng pamintang durog. Siyempre para magkadikit-dikit yan, lalagyan po natin ng harina. Kalahating tasa po ng all-purpose flour. Lalagay po tayo ng 5 itlog. Haluin po natin yan ng maayos hanggang magkasama-sama. Sapat, malinis at mainit po dapat ang mantikang gagamitin nyo sa pagpiprito. Pagdating naman po sa portion size, kayo na po ang dumiskarte mga kaibigan. Liguan nyo po ng mainit na mantika yung ibabaw para nang sa ganun eh, naluluto na rin po yung ibabaw habang yung ilalim naman eh talagang natutusta. Bali-balik rin nyo po ng konti. Kung ayos na po sa inyo ang kulay, katulad ni Re, golden brown. Nakikita nyo po ba Re? O ililipat na po natin yan sa isang salaan para mawala po yung excess oil. Hindi natin kinakailangan. Habang lumalamig eh, tostado pa rin at nawawala na po yung excess na mantika.
Painitin na po natin ang sarsa at bago nyo po ihain, ibulabod nyo po yung sarsa sa taas at sa paligid ng ating ulam. Yan po ang tinatawag na eggfoyong. Nagustuhan nyo po ba? Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!